Ang pakikisama sa kapwa ay hindi palaging madali. Sa madalas na pagkakataon, kinakailangan dito ang iba't ibang adjustments at syempre yung lawak ng pangunawa. Totoo na may mga taong magaang kasama dahil marunong din sila umunawa, pero may mga taong lagi mo na lang uunawain at ikaw ang laging mag-a-adjust sa kanila. Ang masaklap pa, meron ding mga pagkakataon na sa kabila ng mabuting pakikitungo mo sa iba, ay napag-iisipan ka pa rin ng masama o kaya naman, kahit wala kang ginagawa ay meron at merong manggugulo sa buhay mo sa hindi maunawaang dahilan. May magagalit kahit wala ka namang ginagawa sa kanila. Merong maninira kahit wala naman silang mapapala sa kanilang ginagawa. Maaari siguro na meron silang pinagdadaanan na hindi natin alam at hindi natin maintindihan. Sa ganyang sitwasyon na ikaw ay tumatanggap ng hindi maganda mula sa iba, ano bang gagawin natin? Ang sabi ng Bible, ang sumpa ay hindi tatalab sa walang kasalanan. Tulad ito ng ibong hindi dumadapo at lilipad-lipad lamang. Ang isa sa pinakamahalagang tugon ay manatili sa pamumuhay na nakapagbibigay lugod sa Diyos. Naalala ko yung sinapit ni Joseph sa Lumang Tipan. Kinainggitan siya ng kanyang mga kapatid at binenta. Naging alipin tapos pinagbintangan ng isang bagay na hindi naman niya ginawa at dahil doon ay nakulong siya. Pero kahit sa bilangguan ay nanatili siyang tapat sa Diyos. Kaya't bandang huli ay nakita niya kung paanong sa kabila ng kanyang mga sinapit at ginawa sa kanya, ay nanaig pa din ang kalooban ng Diyos. Minsan nakakatukso na gumanti ng masama sa masama. Pag sinumpa ka, sumpain mo din. Pero mahalagang paalala na ang laban ay hindi lang sa pagitan mo at ng taong gumagawa ng hindi tama sa iyo. Nakikita ng Diyos ang sitwasyon mo. At alam niya kung ikaw ba ay namumuhay sa paraang magbibigay luwalhati sa Kanya. At kapag kagayon, tiyak ka na ang pabor at pag-iingat ng Diyos ay sasa iyo. May mga pagkakataon na ang gumagawa ng masama sa iyo ay titigil, hindi dahil lamang sa iyong mabuting aksyon, kundi maging sa iyong mabuting reaksyon. Minsan pa nga, ang mabuti mong reaksyon ang nagsisilbing tulay na sa inyo'y mag-uugnay. Magtiwala ka na kahit ang tao ay may masamang intensyon sa iyo, bandang huli, naroon pa din ang proteksyon ng Diyos na laging kasama mo. Manatili ka sa magandang misyon ng Diyos para sa iyo. At laging tandaan na hindi tayo inilagay ng Diyos sa mundo upang umayon sa sistema nito at gayahin ang pamamaraan nito. Gagawan ka ng kasamaan, tatratuhin ka ng hindi patas, susumpain ka kahit wala kang kasalanan, pero ang Diyos ang lagi mong tanggulan dahil ang tapat at mabuting pamumuhay mo ay hindi lingid sa kanyang kaalaman. Laging tandaan na mas mainam ang patuloy na mamuhay ng tama at sa Diyos ay nagtitiwala upang ang kanyang proteksyon at pabor ay laging matamasa. Asa ka pa?